Ito, flat-footed pala ako. Kala ko ngayon mga idol, start na tayo dito sa bypass 2. Babalik na tayong Benelli. Ito, flat-footed pala ako. Kala ko ano ako eh. Tara na mga idol, balik na. Maya naman yung Benelli, yung malaki. Test ride natin mga idol. Solid din yung power. 100cc yung testing natin mamaya. Power siya. Pero smooth lang tayo syempre dahil yung smooth lang tayo dito dahil yung consequence na dito mga idol. Pagka nagka-problema, sagot. Sagot ng rider. Kaya ingat-ingat lang din tayo. Siyempre dahil di sa atin, pakaingatan natin. Kahit naman sa atin ito, pakaingatan din natin lagi mga idol. Siyempre, yung araw-araw natin na ginagamit, maintenance. So, nasa 1 na pala to. Kailangan na natin bumalik talaga. Dahil masyadong mabilis. Mabitin na tayo sa gas.